Minamahal kong mga Boaqueño, sa pagdiriwang natin ng Kapaskuhan, naway maglaan tayo ng panahon upang pagnilayan ang tunay na diwa ng Pasko, ang pagsilang ng ating tagapagligtas na si Hesu Kristo. Ang makasaysayang kaganapang ito ay paalala ng walang hanggang pagmamahal ng Panginoong Diyos. Para po sa sangkatauhan, isang pagmamahal na nagbibigay sa atin ng kanyang bugtong na anak upang gabayan tayo at iligtas mula po sa kasalanan. Sa gitna ng mga masayang salo-salo, pagbibigay ng mga regalo at pagdiriwang ng tradisyon. Huwag po nating kalimutan na ang Pasko ay hindi lamang sa isang pagdiriwang. Ito po ay isang banal na okasyon na nakasentro sa Panginoong Hesus. Ito rin po ang panahon upang palakasin natin ang ating pananampalataya. Pagtibayin po natin ang ating ugnayan sa Kanya at magpasalamat sa lahat ng biyayang ipinagkakaloob niya sa atin. Ang Pasko rin po ay pagkakataon upang isabuhay ang mga aral ni Jesus: pagmamahal, pagpapatawad, at pagkakaisa. Naway maging pagkakataon po ito upang ayusin po natin ang mga nasirang relasyon, magpatawad sa mga nagkamali, at magpakita po ng kabutihan sa ating kapwa, sa ating pamilya, mga kaibigan, at buong pamayanan. Naway manaig po ang pagmamahal at pagkakasundo. Nariyan po at bukas sa lahat, Boaqueño man o taga-ibang bayan, maging ang mga turistang naririto, ang mga gawain ng ating pamahalaang bayan. Ngayon po sa kalagitnaan ng Kapaskuhan, upang magbigay po ng pag-asa at kasiyahan sa bawat mamamayang Boaqueño. Patuloy din po ang ating taunang pamamahagi ng Pamaskong Handog. Ito po ay ginawa na natin since 2018. Ngayon po ay ikapitong taon na. Para po sa bawat pamilyang Boaqueño, 61 barangay na almost 20,000 families po ang nabibiyayaan natin sa taunang pamamahagi ng Pamaskong Handog upang sila po ay may mapagsaluhan ngayong Pasko. Maliban po sa ating mga aktibidad, Iniinyayahan ko rin po namin kayo na bumisita po kayo sa ating Christmas Village. Talaga namang pong napakaganda ng ating giant Christmas tree. Kaya isama niyo po ang inyong mga kaibigan, pamilya, mahal sa buhay, upang makapagbuo po ng bagong alaala sa panahong ito. Habang sinisindihan po natin ang ating mga parol at nagsasalo-salo sa pagkainan, kasama ang ating mahal sa buhay, naway tulungan din po natin ang mga lahat na nangangailangan sa ating lipunan. Ibahagi din po natin ang liwanag ng pag-asa ng hatid ng Pasko. Sa pagkakaisa at malasakit, mabubuo po natin ang isang mas matatag at maayos na bayan ng Boac kung saan wala pong maiiwan. Naway mapuno rin po ng kagalakan, kapayapaan at pagmamahal ni Kristo ang bawat tahanan sa ating mahal na bayan ng Boac ngayong Kapaskuhan. Dalhin po natin ang kanyang liwanag sa pagpasok ng bagong taon bilang inspirasyon sa lahat ng ating gagawin. Muli po, sampu po ng aking pamilya, ganun din po sa 11 Sanggunian, sa pangunguna po ng ating Vice Mayor Kuya Mark Senyo at lahat po ng empleyado dito po sa munisipyo, kami ay bumabati ng maligayang Pasko at masaganang bagong taon sa inyong lahat. Sulong Boac, carry on. Mahal na mahal ko po kayong lahat.